Hi! Welcome to my channel. Sa araw na to, ibabahagi ko sa inyo ang pagbakasyon natin sa Pilipinas. So mula dito, nandito tayo sa Changi Airport ng Singapore. Ayan, papunta na tayo sa Terminal 1. So habang naghihintay pa ng pa-boarding, ayan, daming tao. At ito nga, nakasakay na tayo. Ayan, nasa gitna tayo ng dalawang malalaking <laughs> tao. Ayan, mag-alas 5 na ng umaga. Yan lang ang nakunan ko sa taas ng eroplano. At ito na, nakasakay na tayo ng jeep pauwi galing sa Clark International Airport.
Ay, oo nga, ano. May isa na picture, oh. Pag-iba lang. Nagmayatan ni eh. Agpasyar tepe kumangam.
Ayan, panoorin natin.
Na ita mamisan ta nasapsapa tayo nga amom yan.
Nakakatuwa kasi hindi ko akalain na ganito na pala kaganda ang Clark International Airport.
Ay no kanto makaalak viewers.
Ayan.
Sabi ko nga kay mama kung ganyan kalayo lalakarin, siya na lang mag.
Napakalawak at napaka ganda talaga.
Kasi hindi pa niya first time eh.
Sinundo pala nga ako ng kapatid ko at ng kanyang anak. Ayan, medyo mahangin. So, mga bahabahagyang mga kuha ko noong umuwi ako. Ayan, si Rico. Nakatulog sa biyahe. <laughs> Nakakapagod pero sulit na sulit naman. So, panoorin natin ang mga iba't ibang mga kaganapan na kinunan ko dito sa cellphone ko. Ayan. So, ito ay nung pauwi pa lang kami, hindi pa kami nakarating.
Parang
So, medyo mahaba-haba ang biyahe mula sa Clark hanggang sa Bulacan.
Makita ni Sir Bahaman. Bahaman ni Pinas.
Ayan.
Makita na
At ito naman ay noong nagluto kami ng salmon. Salmon yata to. Kasi dumating yung mga bisita namin galing sa Ilocos Sur. At ito, ipabahagi ko sa inyo ang mga konting kaganapan. Ayan. Mga kamag-anak natin. Diyan si Kuya at mga, syempre, bisita natin, si Maya, nandyan din. Lahat yung pamilya ni Kuya. At syempre, meron ding pasalubong si Mary Jane yan ng mani. Fresh na fresh. Kalahating sako ng mani, biro mo ang dami nun ah. Kaya namimiss ko tuloy. At syempre, hindi nawawala yung mga sayawan, kantahan. At ayan, ako. <laughs> Natatawa na lang ako pag Ko to, ayan. So, napaka ganda namang ibahagi, I mean, na laging makikita at mapapanood natin.
Ang laki naman ito. Anong tawag nyo dito? Kalabasa. Nakintal daytay? Nakintal? Oh, kimula yon?
Ito pa yung kalabasa na dala nila mula sa Ilocos Sur.
Ay, ang mayat.
Ang sarap niyan, nilagyan ko nga ng ampalaya yan eh.
Pumpkin.
Ayan, tapos syempre may mga road trips din tayo. Pinasyal natin yung mga bata sa Robinson dyan sa Malolos, Bulacan. So ayan, nagka-jeep tayo. Ito yung mga nadaanan nating lugar papunta sa Robinson. Kung hindi na ako nagkakamali kasi meron naman mga iba pang mga way na dinaanan namin. At eto, nandito na tayo sa Robinsons ng Malolos. Ayan, syempre dahil Pasko pa rin, nandyan pa rin yung mga display, picture-picture. Ayan, mga bata. So, pinasyal namin sila sa Robinsons. So, masaya sila dahil nakadalaw sila sa mall. Ayan, may naka-picture naman. So, ang ganda din ng decoration nila. Ayan.
Oo.
Kung ano-anong nakunan ko.
Ngiti. Nanay, alis ka dyan, Nay.
<laughs> Nakakatuwa at na masaya dahil kahit papano nakapamasyal kami ng aking mga pamangkin. Ayan. So, nag-try din silang sumakay ng ganyan. Yan.
Hawakan mo.
So, I'm sure masayang masaya sila at hindi nila makakalimutan to.
Ikot-ikot ka.
Okay, come. Ito nang sumingit si Ryan.
Ikot-ikot.
Ayan, nandito actually sa tabi ko din si Jolly, kikinig.
Oh, dito. Pag ganyan.
So, eto, patalastasyon. Ayan, sarap ng sumakay, sarap ng maging bata, no? Yung mga bata kami, wala kaming mga ganyan-ganyan. So, mga bata ngayon, maswerte na.
Tapos na?
Naranasan nila yung mga ganyan. Nakakatuwa din, no? Ayan, si Tita Grace. Tinulungan din ang mga bata. Nag-enjoy din sila. So, siguro mga, hindi ko alam kung mga isang oras din dito. So, hinayaan namin silang maging masaya kahit papano. Ayan. Ayan. Sarap maging bata, no? <laughs> So, paikot-ikot. Meron kang token na ilalagay para umandar yon. Hindi ko alam kung magkano na yung nagastos dyan. Pero mahal din sa palagay ko. So, ayan, oh, ayun, may mga malls, ay, may mga malls, mga stores din dyan. Ayan. So, kahit saang lugar ka pala, makikita mo yung mga <laughs> pangalan nakakapagpaalala sa'yo. May Bench, Sir Alberto. Shout out to Sir Alberto.
<laughs> Ayan, dito tayo sa mall, ikot-ikot. Kahit may masama yung pakiramdam, naghahanap pa rin kami ng ice cream dyan. Nakakatawa. So, maluwang din ito. Ilang floors ba din to itong Robinson dito.
May ano man na.
At pagkatapos nga niyan, sa pag-iikot-ikot namin, syempre, hindi mawawala yung kainan. So, namili kami kung saan kami kakain at dito nga sa may Gerry's yata. At ito yung mga pagkain na in-order namin na may sabaw. Masarap din siya. Asim-asim. <laughs> Ayan.
Nangudang.
Sarap ng sabaw niyan. Tapos may sisig.
Ah, lagyan ko sabaw yan. Oh, higop.
Mainit-init pa. Pero hindi ganito yung sisig na gusto ko eh. Ito medyo mamantika.
Oh, yan, ganyan. Kain ka rin ng ano.
Pero masarap naman. At ito na yung milk fish. Bangus. Puro may mga sabaw na may sinigang.
Oh, na?
Nakakamiss kasi pag ano, yung mga soup na ganito.
Anong gusto mo?
Ayan.
Anong gusto niya?
Sarap niyan, sinigang na bangus. Siyempre, napilitan din kumain ng mga to. Ayan. Kailangan ubusin ang pagkain. Magana din silang kumain. At meron pang Shanghai, lumpiang Shanghai. Ayan. So, hindi ko na nakunan yung iba. Masarap niyan.
Ano gravy?
Pero hindi ako masyado. Meron pang fried chicken. At dito yan sa Malolos, Bulacan. Ayan. Malaki din tong Robinson dito. So, pababa na kami at pupunta kami sa Balagtas yata para may bibilhin doon. So, medyo matraffic, pero tuloy lang. Dahil ito yung araw na free kami, kaya meron kaming time na ipasyal yung mga bata. At syempre, napakaraming tao. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli.